There is beyond the azure blue a God concealed from human sight. He tinted skies with heavenly hue and framed the worlds with his great might. There is a God, he is alive, in him we live and we survive, and we survive. From dust our God created man. He is our God, the great I am, the great I am.
Para sa salita ng Diyos, yung tanong po patungkol kay Cain, marami po nagtatanong na sino daw yung asawa ni Cain, no? Kasi mayroong mga naniniwala na hindi lang raw si Adan at Eva ang nilalang ng Diyos, no? Dahil doon sa kwento na nangyayari kay Cain, kasi pag binasa natin yung Genesis chapter 4, yung kwento diyan patungkol kay Cain, na nung pinatay ni Cain ang kanyang kapatid na si Abel, lumaya siya sa Garden of Eden. At ang sabi po ng Genesis chapter 4, verse 17, no? Nagtungo siya sa lupain ng Nod. Ito pong yung lupain ng Nod, somewhere po ito sa Eden din, sa east. Sa somewhere parts ng east ng Eden. At sabi po ng Biblia, at doon nakilala niya yung kanyang asawa, no? Kaya nga mayroon nagsasabi na hindi lang raw si Adan at Eva ang nilalang ng Diyos dahil doon siya nakapag-asawa, no? So may tendency daw na pagdating doon ni Cain sa land of Nod, marami ng tao, no? So atin pong sasagutin yan, yung ganyang klaseng katanungan. Totoo ba na marami ng mga tao pagdating doon sa land of Nod? So atin pong aalamin ang tinatawag nating gap, no? Mayroon pong gap. Ang tawag nito ay gap theory. Halimbawa, pag sinabi ko na si Juan ipinanganak noong April 15 at namatay noong November 3. So, kung mapansin niyo po, magkasunod-sunod sinabi, pero hindi yan magkasunod-sunod nangyayari. No? Magkakasunod yung pagkakasabi, pero hindi magkakasunod ang nangyayari. Ang tawag po dyan ay gap. No? So, nung sinabi niya na si Juan ay ipinanganak noong April 15 at namatay noong November 5, marami pang taon na bubuhay si Juan bago siya namatay. Pero magkasabay sinabi. Ganon din sa Biblia. Nang pag sinabi ng Biblia na umalis siya sa land of Nod at nakapag-asawa, marami pang pagkakataon, marami pang taon bago siya nakapag-asawa. Hindi po agad-agad nag-asawa siya. At hindi naman is in-state ng Biblia na pag-alis siya sa lupain ng Eden at pumunta siya sa lupain ng Nod, agad-agad nakapag-asawa siya. So wala po nun.
So, ang tawag dyan ay gap theory. No? So, marami pang pagkakataon na bubuhay si Cain. Ang sabi pa nga ng Biblia, naging palaboy-laboy siya eh. Sabi kasi ng Diyos, "Ikaw ay aking isusumpa at mula sa pawis ang kakainin mo at ikaw ay magiging isang palaboy-laboy." So marami pang pagkakataon, ilang years pa siguro, no, yung nangyayari na magiging palaboy-laboy si Cain bago siya nakapag-asawa. So ang tawag natin ay gap. So that is a gap theory. So hindi agad-agad. So sinong asawa niya? So isa sa kanyang mga asawa, isa sa kanyang mga relatives, or isa sa kanyang mga kapatid. Kasi pag binasa po natin ang Biblia, ang sabi po ng Biblia, "And Adam and Eve begot sons and daughter." So, nagpatuloy nagkaanak si Adan at Eva. Ibig sabihin, nagpapatuloy silang nagkaanak ng mga babae at lalaki. No, begot sons and daughter. So, therefore, marami, bukod kina Cain at Abel, marami pang anak si Adan at Eva, no, na kanila mismong kapatid. So, may tendency na yung asawa, inasawa ni Cain, isa sa kanyang mga kapatid. No? Kasi wala pang tao sa panahon noon. Sila pa lang yung tao. No? Parang ganito, bigyan ko ng halimbawa. Ako ay nag-alaga ako ng isang manok. Halimbawa, gusto ko magpaparami ng manok. So, yung gagawin ko, alaga muna ako ng isang lalaki at isang babae. So, siyempre, magkaanak yung babae at yung kanilang anak, sila mismo yung mag-ano, kumbaga, sila mismo yung mag-aasawa mismo. So, hindi naman issue noon kasi kahit magkakapatid kayo na kayo mag-aasawa. Kasi wala pang tao noon bukod sa kanila. Ngayon, pinagbabawalan yan na kung kamag-anak mo, wag na wag mong asawahin kasi napakaraming tao na. So, sa panahon nila, mga gilaw natin taga-subaybay, accepted yun, exempted yun, no? Kasi wala pa namang tao eh, no? Sa panahon nila. So, okay lang yan kahit magkakapatid na mag-aasawa sila. So, yung asawa ni Cain, ulitin po natin, isa sa kanyang mga kamag-anak or isa sa kanyang mga kapatid. No? Kasi walang tao sa panahon yun eh, bukod sa kanila. At ito po yung papatunay, mga Adan at Eva lang yung nilalang ng Diyos. Maliban sa kanila, wala na. Sabi po ng Biblia, in the book of Genesis, "Let us make man in our own image." Lalangin natin yung tao. Ibig sabihin, isang tao lang yung nilalang ng Diyos. Hindi po sinabi ng Biblia na lalangin natin ang mga tao. So, ito po ay nagpapatunay na bukod kina Adan at Eva, wala nang ibang nilalang ng Diyos bukod sa kanila. Kasi dapat, kung maliban kina Adan at Eva, mayroon ng taong nilalang doon sa kabilang panig, sa kabilang dako, dapat sinabi ng Biblia na naglalang tayo ng mga tao. Hindi po sinabi niya. Sabi ng Biblia, lalangin natin yung tao.
Ibig sabihin, singular po. Bukod sa kanila, sila lang yung nilalang. Bukod sa kanila, wala na. So therefore, wala nang ibang tao maliban sa kanila sa panahon nila. Dito sa Garden of Eden, dito nilalang si Adan at Eva, at sa kabilang lupa, wala pong tao. No? Kaya mali pong paniniwala ng iba na bukod kina Adan at Eva, mayroon ng mga tao sa ibang lupain. So mali po 'yan. So to make a story short, as a conclusion, yung asawa ni Cain ay isa sa kanyang mga kapatid kasi wala pang tao sa panahon nila noon bukod sa kanila.